Hello, magandang araw po sa inyo, mga kalods. Ito po tayo ngayon ay makikita nyo, mga kalods, ay yung araw po ay lilitaw at lulubog. At ito minsan ay nagkaroon po ng hangin at pagbubugso ng ulan. Kaya ito po yung impact po ng panahon ay hindi po siya normal. Kaya makikita nyo guys yung aking mga tanim, no. Tingnan nyo po ay malabong na ngayon dahil sa araw-araw at gabi yung ulan, no. Ito po ay ilang linggo na tong patuloy yung pag-uulan, no. Kaya yung ating mga tanim dito sa ating paligid ay talagang masigla at talagang makikita mo yung kulay na green na green ang ating mga tanim, no. Kaya sa inyo mga kalods ay mainam na kapag ikaw ay may tanim na sa ganitong paligid ay makikita mo na kapag ay araw-araw yung ulan ay sila po ay malabong, no. Kaya makikita nyo po yung aking pakpak buntot lawin, no, ay lumalabong siya dahil sa ulan. Kaya itong araw-araw niyang ulan ay yan po ay mapapansin nyo ay magkaroon po na din ng sibol, no, yung puno nito, yung giant tree, na magkaroon din po ng pakpaklawin. Kaya sa inyo mga kalods ay ito naman yung aking punong na malunggay na yung may mga orchids, no. At mula po dito sa ibaba, no, dito sa aking aquarium, at itong puno ng aking tanim na malunggay ay lumalabong na rin yung mga orchids, no, hanggang sa itaas. Kaya makikita nyo mga kalods, no. Ayan ay pag araw-araw yung impact ng ulan ay talagang green na green po yung mga dahon ng ating mga tanim. Kaya ito nga kalods, no, linulumot ng yung aking guro dahil sa araw-araw na ulan, no. Kaya ito, ayan, makikita nyo kalods yung aking tanim ay hindi lamang sa ilog po, no, tayo nag-vlog eh pag may time ay dito naman tayo sa ating paligid na ipinapakita natin sa ating mga friends at sa ating mga viewers na Sa panahon ngayon ay talagang maulanin, no? Mahirap nga naman sa hanap buhay. Subalit sa ating mga tanim, sa mga nature, ay talaga po sila ay nagbibigay ng kanilang kagandahan, no? Lalo na po sa mga bundok, sa mga gilid ng sapa, at mga punong kahoy ay sila po ay tuwang-tuwa kapag talagang inuulan. Maliban doon sa mga ilog na sila po ay binabaha, ay nagiging hazard, no? Kaya ito mga inyong kalods, ito yung ang ibaba na aking mga tanim ay talagang lumalabong talaga sila, no? Kaya ito nga yung impact, no? At maliban po, oh, may mga magaganda pang dumadaan dito sa harapan ng aking tahanan. So ito guys yung aking mga ito po yung aking rubber plant, no? Talagang lumalago na rin siya. At saka itong puno ng aking lagundi, may Chinese bamboo. At yun, makikita nyo guys, no? Sa itaas ay nandun po yung mga orchids na dancing lady. At malago, malago talaga siya kasi dahil sa impact ng ulan. Kaya sa inyo mga kalodi, magandang araw at magandang hapon po sa inyo at sa ating mga kablog. God bless po sa lahat. Bakas lang po sa ating mga kaibigan niyo sa baba. Please paki-like, comments lang po sa ating mga viewers at sa ating mga kaibigan. God bless po sa inyo.